Duterte panagutin! Marcos singilin!
Nagsama-sama ang 17 kapamilya ng mga biktima ng gera kontra droga at human rights advocates para himukin ang Korte Suprema na tanggalan ng lisensya bilang abogado si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kabilang sa mga naghain ng kaso ay sina Liore Pasco, ang ina ng magkapatid na biktima ng extrajudicial killings o EJK ng madugong drug war ni Duterte, at ang abogadong si VJ Topacio, ang anak ng mag-asawang pinaslang din sa kampanyang Libo-Libo ang Biktima.
Hindi po siya karapat-dapat dahil ang isang abogado po ay siya po ang magtatanggol ng karapatan ng bawat Pilipino.
Napakaswerte nga ni Pangulong Duterte dahil tayo ay dumadaan sa tamang proseso, bagay na hindi niya ginawa kahit kailan at kahit kanino man.
Nakasaad sa kaso ang paglabag umano ni Duterte sa Code of Professional Responsibility and Accountability. Ikinabahala ng mga nagreklamo ang pag-amin ng dating Pangulo sa imbestigasyon ng Kamara na siya ay pumatay, nag-utos na pumatay at iba pang kontrobersyal na pahayag. Depensa ng dating tagapagsalita ni Duterte na si Salvador Panelo, hyperbole o di literal ang mga pahayag. Kaya wala aniyang basehan ang disbarment case. Hinain ang kaso matapos ianunsyo ng anak ni Duterte na si Vice Presidente Sara na ang dating Pangulo ang isa sa mga abogado niya sa kanyang impeachment cases. Para sa grupong Karapatan,
Tingin po namin, dinuduraan ni Duterte ang propesyon ng abogasya sa bawat salitang binitawan niya.
Hiling din ng mga naghain ng disbarment case, isuspende muna ang lisensya sa pag-aabogasya ni Duterte habang nakabinbin pa ang kaso. Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.